Sa isang komportableng apartment sa syudad, sa ilalim ng ginintuang liwanag ng ilaw, si Mia at ang kanyang mahal na pusang si Luna ay payapang magkasama sa gabing iyon. Kumikinang ang kulay pilak na abo na balahibo ni Luna sa liwanag habang siya'y humuhuni ng masaya sa yakap ni Mia. Bukas, pupunta sila sa bukid kung saan lumaki si Mia sa probinsya, isang maliit na adventure para sa hindi mapaghiwalay na magkaibigan. Sa ngayon, yakap-yakap ni Mia si Luna, ninanamnam ang tahimik nilang ugnayan, hindi alam ang pagsubok na susukat sa lalim ng kanilang pagmamahalan.
Bukas, magkakaroon tayo ng munting adventure sa bukid ni Lola. Pangako ingatan kita, mahal kong alaga.
Kinabukasan, dumating sina Mia at Luna sa isang maliit at magandang bukid sa probinsya na naliligo sa sikat ng araw ng umaga. Ito ang bukid kung saan ginugol ni Mia ang kanyang mga tag-araw noong bata pa siya, isang lugar na puno ng masasayang alaala. Dahan-dahan niyang ibinaba si Luna sa damuhan. Inamoy ng mausisang pusa ang mga ligaw na bulaklak at tumingin sa paligid, sa malawak na mundo sa labas ng bakod. Mahinang tumawa si Mia habang pinapanood si Luna na kinakalabit ang isang paruparong lumilipad. Dito, sa ilalim ng malawak na langit at sa gitna ng mga dahong humuhuni, ang lahat ay parang buhay na buhay at ligtas. Isa itong bago at magandang karanasan para kay Luna, at masayang masaya si Mia na ibahagi ang piraso ng kanyang nakaraan sa kanyang mahal na kasama.
Maligayang pagdating sa dati kong tahanan, Luna. Tingnan mo ang lawak ng lugar na pwede nating libutin. Huwag ka lang lalayo sa akin, ha?
Pagsapit ng takip-silim, isang mapaglarong ardilya ang tumakbo sa may bakod na nakuha ang pansin ni Luna. Nagsimula ang kanyang kuryosidad at likas na ugali sa isang iglap, hinabol ito ni Luna. Nakalusot siya sa siwang ng kahoy na bakod at hinabol ang ardilya papunta sa nagdilim na kakahuyan. Nang mapansin ni Mia, bigla siyang kinabahan. Ang malambot at kulay abong anyo ni Luna ay naglaho sa mga anino ng papalubog na araw sa gitna ng mga puno. Ang payapang katahimikan ng bukid ay biglang napalitan ng pag-aalala. Kumakabog ang dibdib, tumakbo si Mia papunta sa bakod, desperadong tinatawag ang kanyang mahal na pusa habang dumidilim ang langit.
Luna! Luna! Bumalik ka, mahal! Sumapit na ang gabi at kasabay nito ang lumalaking takot. Hindi sumusuko si Mia, lalo na para kay Luna. May hawak na flashlight, sinuyod niya ang bawat sulok ng bukid at ng kalapit na kakahuyan. Tinatawag ang pangalan ni Luna sa kawalan. Bawat oras na lumilipas na walang bakas ng kanyang pusa ay pabigat ng pabigat sa kanyang puso. Pagsapit ng hatinggabi, pagod na si Mia. Nagbigay alam na siya sa mga kapitbahay, nagdikit ng mga poster sa mga bakod, at nagpost ng panawagan sa lahat ng social work na alam niya. Pero wala pa ring balita.
Pinipigilan ang sakit ng kawalan ng pag-asa, may naisip si Mia na huling paraan. Umupo siya sa harap ng kanyang laptop, nanginginig ang mga kamay, at inilagay ang lahat ng malinaw na litrato ni Luna sa isang A I image search tool na para sa paghahanap ng nawawalang alaga. Inayos pa niya ang settings para hindi maisama ang sarili niyang mga post at poster, para matanggal ang mga paulit-ulit niyang desperadong upload, sa pag-asang makakita ng bagong bakas ni Luna sa labas. Para siyang naghahanap ng karayom sa bunton ng dayami sa digital na mundo, pero mas malakas ang pag-asa ni Mia kaysa sa kanyang lungkot. Huminga siya ng malalim, pinindot ang search at tahimik na nagdasal para sa isang himala. Break team point five. Mia, pause na bulong sa screen. Sige na, sana mahanap mo siya. Parang awa mo na. Sa buong magdamag, dahan-dahang napadpad si Luna sa kalapit na bayan. Ang munting pusa, nawawala at takot, ay naglakad sa mga walang taong kalye hanggang makakita siya ng tahimik na plaza para magpahinga. Pagsikat ng araw, isang turista ang huminto sa tabi ng lumang fountain para mag-selfie. Hindi niya alam na sa likod ng litrato ay may nakabaluktot na pusang kulay abo. Sa bukid, kapipikit pa lang ng pagod na mga mata ni Mia nang tumunog ang computer, may resulta na sa wakas. Hindi makapaniwala, tinitigan niya ang screen, nakita ng A I tool ang pamilyar na malambot na anyo ni Luna sa litrato ng isang estranghero na kakapost lang ilang minuto ang nakalipas. Malinaw ang lokasyon sa litrato, napatalo ng puso ni Mia. Totoo kaya ito? Walang sinayang na segundo, kumaripas ng takbo si Mia papunta sa plaza ng bayan, dala ang pag-asang nagbibigay liwanag sa kanyang daan. Sa unang sinag ng araw, tumayo si Mia kung saan kinunan ng litrato, nanginginig ang boses habang tumatawag sa malamig na hangin ng umaga. At pagkatapos, isang himala. Mula sa ilalim ng batong gilid ng fountain, lumitaw si Luna, malaki ang mga mata at kumikinang. Sa isang sandaling parang huminto ang mundo, nagkakilala ang pusa at ang kanyang tao sa kabilang dulo ng plaza. Break time point five. Luna! Luna! Itinaas ni Luna ang kanyang ulo at malakas nang umiyaw. Tumakbo si Mia papalapit, tumutulo ang mga luha. O Luna, sobra akong nag-alala. Hindi na kita pababayaan ulit, pangako. Sa madamdaming sandaling iyon, buo na ulit ang mundo ni Mia. Sa kabila ng lahat, ang pag-asa at pagmamahal ang nag-uwi kay Luna. Sa ilalim ng sikat ng araw sa umaga, magkayakap ang bahay at ang pusa, puno ng pasasalamat ang kanilang mga puso. Isa itong pagkikita na bunga ng determinasyon, kaunting tulong ng teknolohiya, at ng hindi mapuputol na ugnayan ng isang tao at ng kanyang mahal na kaibigan. Ang paglalakbay ni Luna pauwi ay natapos na at isang bagong kabanata ng pag-asa at pagmamahal ang magsisimula habang sila'y umuuwi, magkatabi.